Hi, schoolmates! Ako po si Jella. <laughs> Ako naman po si Mary Rose. At ako naman po si Kesa. At ito ang P U P T V! Pinakausap-usapan sa pamantasan! Guys, so tayo na ngayon, di ba?
P U P T V daw!
Pangalan mo? Lexi. Hello, Kesa, pangalan mo?
Hi guys! Nandito na muli ang lahat ng dapat niyong malaman tungkol sa pamantasan. Ako si Jello.
Lahat ng chika, updates at lahat ng latest, ako si Kesa at your service.
Lahat ng in, lahat ng hit, at lahat ng trending. Ako naman si Mary Rose.
At ito ang inyong online tambayan. Ito ang P U P T V, Pinakausap-usapan sa pamantasan. Grabe, napahaba yata yung bakasyon natin, no? Pero ganun pa man, gusto kong batiin yung mga schoolmates natin ng welcome back!
Oo nga mga schoolmates, na-miss namin kayo. Aww. Aww.
Arte. Pero tama, eh may kasabihan nga tayo, di ba, na better late than never. Siguro mga new schoolmates natin eh, feel at home na sa ating sintang paaralan, no?
Oo naman, pero syempre, meron pa sila mga bagay na dapat nilang malaman.
Tama. Kaya naman itong episode na to, itong episode na to, para sa mga freshies to.
At para lalo pa nating makilala ang ating mahal na sintang paaralan, in behalf of L A, narito po ang history ng P U P sa Anghit.
Bukod sa may pinakamababang matrikula at may pinakamalaking populasyon ng mga estudyante, ang P U P ang isa sa mga itinuturing na pundasyon ng edukasyon sa bansa. Alamin natin ang makulay na kasaysayan kung paano itinayo at itinatag ang pamantasan ng mga eskolar ng bayan dito sa Anghit.
Ang P U P ang isa sa mga pinakamay mababang uh, tuition sa buong bansa.
Uh, wala eh. No comment na lang po.
Ah, wala. Ang unang pangalan ng school na to ay...
Tatlong ano? Tatlong bato, pylon ba tawag doon?
P U P yung nagawa yung, yung pinakamalaking human race. Nagmula siya noong nineteen oh four.
Noong nineteen oh four ay itinatag ang Manila Business School sa pamumuno ni C A O'Reilly para matugunan ang pangangailangan ng gobyerno sa training ng government personnel at para na rin sa mga pribadong kumpanya. Makalipas ang apat na taon ay pinalitan ang pangalan nito at tinawag na Philippine School of Commerce.
The Manila Business School uh, was merged with the uh, Philippine Normal School and the Philippine School of Arts and Trades, and uh, it was merged with the two, uh, with the two schools uh, in a period of twelve years.
Pagkatapos ng World War Two noong nineteen forty-six ay pinamunuan ni Superintendent Luis F. Reyes ang rehabilitation ng P S C.
In nineteen fifty-two, the Philippine School of Commerce became The Philippine College of Commerce, and that was through Republic Act seven seventy-eight uh, during the time of President Elpidio Quirino.
Simula noong pinamunuan ni President Nemesio Prudente ang P C C, ay dinagdagan niya ng liberal art courses ang mga dating business courses.
At the time of uh, Doctor Mateo, uh, the P C C uh, became the Polytechnic University of the Philippines.
Oh! Ibang level na talaga tong si L A.
Ikaw na talaga, L A. Namimiss ka na namin.
Oo, pag graduate ka na, wala na, kalimutan na ito. At guys, may share ako sa inyo. Alam niyo ba na nagtanong-tanong ako sa mga P U P yan, especially sa mga freshies, kung bakit P U P ang napili nilang school? Ang mga sagot nila, eto, panoorin nyo. Madali!
Ay, siguro.
Tanga ba ba ng pila na to? Kano ba pila na to?
Ano po, bayaran ng tuition fee for incoming freshmen.
Ah, so mga freshmen kayo, yung naghahangad makapasok sa P U P, tama ba?
Tama.
I just wonder, ano kayang meron sa P U P at ito ang pinipili ng karamihan sa ating mga kabataan para maging school nila ngayong college? Ano nga ba? Alamin natin. Tara! Bakit po sa P U P kayo mag-aaral?
Ano, mura tuition.
Maganda yung standard ng pagtuturo.
Bakit P U P ang pinili na maging school?
Kasi po ano, malapit lang sa amin. Na-inspired po ako. Kasi mura yung tuition fee. Kasi yung Riles.
Bakit sa P U P niyo napili mag-aral?
Affordable.
To explore.
Not to explore, taray. Sa P U P Dora pala to.
Diego po, Diego.
Ate, bakit sa P U P niyo napili mag-aral?
Eh, kasi affordable yung tuition.
Mababa din tuition.
Mababa tuition fee. Ikaw, ate. Mababa tuition fee. Ano pa? Mababa tuition fee. Ikaw, mababa tuition fee. Mababa tuition fee. Mababa tuition fee. Ikaw, ate.
Mababa tuition fee.
Ikaw, kuya, at kuya.
Mababa ang tuition fee.
Masunurin itong mga freshmen na to. Ayun na nga. Nalaman natin ang dahilan kung bakit pinili nila ang P U P para maging school nila ngayong college. Unang-unang araw kasi.
Kasi mura ang tuition.
At pangalawa.
Kasi quality education.
At pangatlo, kasi andito si Casa Mansion.
Sabi!
Kaya sabi!
<laughs>
Aww. Okay naman guys, bakit P U P, bakit sa P U P ka nag-aaral?
Uh, simple lang kasi, di ba isang P U P sa mga pinakakilalang universidad na magaling sa Pilipinas?
Oo nga, tapos low tuition fee.
Ah, fee.
Tapos, oo, oo.
Oo, tapos?
Pero, High quality of education.
Ah,
Ba? Yan ang P U P.
Ako naman kasi ano, bukod sa low tuition fee at quality education is yung mga friends ko kasi nandito, alam mo yun, para madali mapag-adjust. Tsaka yung course ko nandito, wala sa ibang P U P. Sa P U P Santa Rosa, wala. P U P Taguig, wala rin.
So yan mga ka-schoolmates, ito na nga nagtatapos ang ating Freshman Special. Sana ay marami kayong natutunan at nakuhang impormasyon sa amin. Lalo na kayo mga freshies.
Correct! At kung gusto nyo <laughs> Tama! At kung gusto nyo ulit mapanood ang aming mga naunang episodes kasama to, mag-log on lamang sa i want T V dot com anytime, anywhere!
Pero joke lang yun, ito talaga si Kesa. Alam niyo, mga schoolmates, mapapanood nyo yung mga dati pang episodes sa w w w dot youtube dot com slash P U P Create T V.
At i-follow din ang aming official Twitter account. That's w w w dot twitter dot com slash kasaman. Charot, P U P T V pala yan.
At i-like nyo rin daw ang aming Facebook page.
<laughs> Nag-endorse.
Magpunta lang sa w w w dot facebook dot com P U P Create T V. So yan. Okay, paano? Yan mga ka-schoolmates, kita-kita lang tayo sa susunod na episode.
Rapper kasi ito si Ate Bibi, hindi nakatanong eh.
Salamat mga schoolmates! Muli, ito ang P U P T V, pinakausap-usapan sa
P U P T V!
Pinakausap-usapan sa pamantasan.
pamantasan! Hi, Fresh!